Di maayo pa tuhod na.
Una, dili siya pareha ba? Dili pareha kadaghan no? Nay nipis. Nay baga, di jud pareha atong tao nagkuan ba? Nay tao ang magkuan. Unya, ang nagprindis ko no dinhi, mo'y mag unsa mag Oo, mag otro. <laughs> Doble, doble di ay. Na lahi ra jud ba kung tao magtanom eh. Oo. Unya ang kuhol dili man jud mahurot og kaning ko ano? Di ma matay mamatay no tanan no? Lagi di man jud tanan mamatay sa kuhol. Na kay naa may mga itlog-itlog. Unya dali ra kay nakanon sa kuhol. Na lahi ra jud imong tanom oh kaysa anin tanoma oh. No? Maayo jud ang tao magtanom. Kaniya pagkuan sa kuhol oh. Wa na hurot na yon. O kana ang kaniya sila kani siya sa duol nako mo ni ang sa makina. Ang katong didto mo ito sa tao tanawa diferensya unsa may diferensya ana. O kana diha o baga o kana. Kana baga mo na sa tao nagtanom ana ang tao. Ang kaning nasa duol nako mo ni ang sa makina. O kani ang sa makina o. Mo ni ang sa makina. Kung asay maayo. Unya pagkaon na ni si kuhol, akausara. Unya kato ang sa tao. O. Ang tao nagkuan ana tanom. O asa may maayo.